Usap-usapan ngayon sa mundo ng showbiz ang di umano'y pagbubuntis nga ng T V host actress na si Maine Mendoza. Ayon sa source, katrabaho umano o nakakasama na ni Maine sa isang T V show ang ama ng pinagbubuntis nito. Ayon pa kay Ogie Diaz, inilihim umano ng mga ito ang tungkol sa kanilang relasyon dahil ayaw umano ng mga ito na masira ang karir at pamilya ng bawat isa, gayong may asawa at kakakasal lang ni Maine Mendoza. Ang lalaki nga na tinutukoy ni Ogie Diaz ay ang nakakasama ni Maine sa noontime show na walang iba kundi ang T V host actor na si Vic Sotto. Nagkaroon umano ng relasyon sina Maine at Vic at lihim na nagkaroon ng isang anak na ngayon ay pinagbubuntis ni Maine Mendoza. Ayon pa sa source, dahil sa nangyaring hiwalayan ng mag-asawang Maine Mendoza at Arjo Atayde, dito na nagsimula na mahulog umano ang loob ni Maine kay Vic Sotto. Madalas din umano nakikitang magkasama sina Maine at Vic na noong una ay tinatanggi pa kung anong meron sa kanila dahil sa pamilyadong tao nga si Vic Sotto. Samantala, ngayong araw nga ay binasag na ni Vic ang kanyang katahimikan. Inamin nito nagkaroon nga sila ng something ni Maine Mendoza, totoo din umano na magkakaanak na din sila. Isa umanong pagkakamali ang kanyang nagawa dahil sa nadala lamang umano siya ng kanyang emosyon. Ayaw umano niyang saktan ang asawa niya at mahal niya ang kanyang pamilya. Nakapag-usap na din umano sila ni Maine at ipinangako nito na hindi nito pababayaan ang kanilang magiging anak. Samantala, marami naman ang nagtatanong sa kung ano nga ba ang naging reaksyon ni Pauleen Luna sa nagawang kasalanan ng kanyang asawa.